Palalakasin pa ng Presidential Communications Office ang Media and Information Literacy campaign nito na layong labanan ang pagkalat ng fake news. Ito ang tiniyak ni PCO Secretary Cheloy Garafil sa mga mambabata sa gitna ng paghimay ng panukalang pondo ng tanggapan sa susunod na taon. Ang sentro ng balita mula kay Mela Lesmoras.
This budget briefing is hereby terminated.
Mabilis na nakalusot sa committee level ng Kamara ang panukalang pondo ng Presidential Communications Office para sa susunod na taon. Para sa fiscal year 2024, higit 1.79 billion pesos ang isinusulong na pondo ng PCO at mga attached agency nito, habang kung isasama naman ang pondo ng government-owned and controlled corporation na People's Television Network Incorporated, aabot sa 1.92 billion pesos ang kabuang halaga ng alokasyon ng ahensya. Ayon kay PCO Secretary Cheloy Garafil, malaki ang maitutulong para sa kanilang ibayong pagseserbisyo kung maaprubahan ang kanilang hinihinging budget, lalo na kung madadagdagan ito. Ngayong 2023, marami anya silang nakamtan hindi lang sa paghatid ng balita at impormasyon ukol sa mga aktibidad at programa ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., kundi pati na rin sa paglaban sa fake news sa ilalim ng kanilang Media and Information Literacy Campaign at iba pang proyekto.
Rest assured that the PCO is exerting all efforts to ensure the completion of the projects before the year ends.
Kaugnay niyan, may mungkahi naman si Albay Representative Edsel Lagman.
Draft or craft a bill mandating that media literacy be part of the curriculum from the basic education to tertiary education.
That's one of the initiatives that we will undertake as part of the MIL, which is to train the trainers, the teachers, and integrate media in MIL into the curriculum.
Tulad noong nakaraang taon, naungkat din sa pagdinig ang kawalan ng budget para sa IBC 13 at nangako naman ang mga mambabatas na tutulong sila sa paglutas nito. Sa panig naman ng PTV, ibinahagi ni General Manager Ana Puod ang kanilang mga hakbang para mas mapaunlad pa ang network. Kaya't hiling niya, hindi lang dagdag pondo, kundi dagdag suporta rin sana mula sa iba pang government agency.
Hindi pa naman po tapos yung taon, baka po marami pa pong mga government agencies po na meron pa po kayong budget for commercials and you can place it po sa amin. Dahil again po, 90 million naman po yung aming reach and We have about 5 million followers po sa Facebook. Sa YouTube naman po, 1 million.
Bago magtapos ang deliberasyon, mismong ang presidential son na si House Senior Deputy Majority Leader Sandro Marcos naghayag din ng buong suporta para sa PCO.
So I would just like to make a short manifestation of support, not only to the PCO and its attached agencies, but to Sec Cheloy, whom, as we know, is a product of the House, for any institutional amendments to increase the budget of the department and its attached agencies. Thank you very much. And Madam Chair, there being no interpellators left, I move to terminate the budget hearing of the Presidential Communications Office and its attached agencies.
Pagkatapos ng pagdinig, abot-abot naman ang pasalamat ng PCO chief sa naging takbo ng deliberasyon at sa mainit na suporta ng mga mambabatas para sa kanilang ahensya. Mela Lesmoras para sa Bayan.